Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doctor Renato Bagani at ngayon ay susuriin natin ang paksang Bato Mo, Buhay Mo. Lima sikreto ni Doctor Bagani sa natural na pagpapagaling ng kidneys. Ang bato ay parang matahimik na pabrika na sumasalan dugo araw-araw na nagtatanggal ng lason at nagbabalansa ng likido para tayo ay maging malusog. Ngunit kadalasan, napapansin lang natin sila kapag may malinaw na sintomas tulad ng pamamagang paa, madalas na pag-ihi sa gabi, o pagkapagod. Ang chronic kidney disease ay napakakaraniwan, lalo na sa matatanda. Higit sa kalahati ng mga taong lampas seventy anyos ay mayroong pagbaba na function ng bato. Nakakabahala, hindi ba? Ang magandang balita ay may kakayahan ang bato na gumaling ng natural kung aalagaan ito ng maaga at tama. Araw-araw, kumain lang ng masustansya, sapat na tulog, tamang ehersisyo, at iwasan ang masasamang gawi, at ang iyong bato ay makakapagpahinga at makakapag-regenerate. Sa video na ito, ibabahagi ko, Doctor Bagani, na may tiga puluh lima taong karanasan, ang limang simpleng hakbang upang natural na mapanumbalik ang kalusugan ng bato sa bahay. Tara, simulan na natin. Musika. Una, kumain ng tamang pagkain. Ito ang susi sa pagprotekta at pagpapagaling ng bato. Ang siyentipikong dieta ang susi sa pagprotekta at pagpapagaling ng bato. Kapag kumain tayo ng tama, hindi lang natin binabawasan ang pasanin ng bato sa pagsasala kundi pinapanatili rin natin ang balanseng katawan, pinapatatag ang presyon ng dugo at blood sugar. Ito ang mahahalagang salik sa pangmatagalang kalusugan ng bato. Kaya naman, lagi kong idinidiin na ang tamang nutrisyon ay mahalagang kalasag para sa mga may sakit sa bato. Piliin ang sariwa, natural na pagkain. Bumuo ng menu mula sa mga pagkaing pinakamalapit sa kalikasan. Mas kaunting proseso, mas kaunting kemikal, mas mabuti para sa bato. Ang mga whole grains tulad ng brown rice, oats, at millet ay mahusay na kapalit ng puting bigas. Mayaman ang mga ito sa fiber, mabagal maglabas ng asukal sa dugo na tumutulong na magpapatatag ng blood sugar at sa gayon ay binabawasan ang stress sa bato. Kasabay nito, ang maasariwang gulay at prutas, lalo na ang maamababa sa potassium tulad ng repolyo, pipino, ampalaya at patola, ay nakakapagpalami at nakakatulong sa banayad na paglilinis ng katawan ng hindi nagpapataas ng potassium. Piliin ang malusog na protina.
Sa halip na masyadong umasa sa red meat o lamang loob na mayaman sa saturated fat, lumipat sa protina na mula sa halaman tulad ng tokwa, iba't ibang uri ng beans, mani, at buto ng kalabasa. Mas magaan sa bato ang protina mula sa halaman dahil mas kaunti itong lumilikha nitrogenous waste at mayaman sa antioxidants na nakakatulong laban sa pamamaga at nagpoprotekta sa mga ugat ng bato. Maraming pag-aral ang nagpakita na ang pagkain ng mas maraming protina mula sa halaman ay nagpapababa ng malaki sa panganib ng chronic kidney disease kumpara sa dieta na mayaman sa red meat at processed meat. Limitahan ang asin at pinrosesong asukal. Ito ay isang maliit na gawi ngunit nagdudulot ng malaking benepisyo: bawasan ang alat. Ang labis na pagkain ng maalat ay nagpapahirap sa bato na salain ang labis na asin. At sabay nito ay nagpapataas ng presyon ng dugo, na siyang pangunahing sanhi ng pinsala sa glomeruli ng bato. Sa pagbabawas lang ng lima gramo ng asin araw-araw, bumababa ang presyon ng dugo sa isang ligtas na antas upang mabawasan ang pasanin sa bato. Kasama nito, ang paglimita sa pinrosesong asukal at matatamis ay mahalaga rin. Dahil ang labis na asukal ay nagiging sanhi ng labis na timbang at diabetes, at pareho silang kaaway ng bato. Ang mga soft drinks, energy drinks ay hindi lang naglalaman ng asukal kundi puno rin ng additives at pangkulay na nakakapinsala sa pangmatagalan. Sa halip, uminom ng tubig, sariwang fruit juices ang mas ligtas na opsyon. Alalahanin ang mga golden rules sa nutrisyon para sa bato. Dapat kainin: whole grains, brown rice, oats, millet, gulay at prutas na mababa sa potassium, repolyo, pipino, mansanas, peras, protina mula sa halaman, tokwa, iba-ibang beans, mani, at natural na pampalasa, luya, turmeric, calamansi. Dapat iwasan divided by limitahan: processed foods, instant noodles, corned beef, canned goods, red meat at animal fat, asin at pinrosong asukal. Sa madaling salita, ang isang perpektong pagkain para sa mga may sakit sa bato ay dapat na masustansiya, sari-sari ngunit magaan para sa sistema ng pagsasala. At kapag patuloy na sinusunod ang ganitong dieta, magkakaroon ng pagkakataon ang bato na magpahinga, mag-regenerate at gumaling sa paglipas ng panahon. Pangalawa, Sapat at tamang tulog, natural na pampabata ng bato tuwing gabi. Ang tulog ay parang regular na maintenance period ng katawan at ang bato ang pinakabenepisyado. Sa araw, tuloy-tuloy ang trabahong bato sa pagsasalang dugo, pagtatanggal ng lason, pagbabalansa ng likido at electrolytes. Kapag tayo ay natutulog ng mahimbing, nababawasan ang pasanin sa trabaho na nagbibigay daan sa bato na magpahinga at magkumpuni ng maliliit na pinsala. Ipinapakita rin ng mga eksperto na ang function ng bato ay sumusunod sa circadian rhythm. Sa gabi, bumabagal ang bilis ng pagsasala ng dugo at paglabas ng ihi, bumababa ang presyon ng dugo, at dahil dito, nakakaroon ng pagkakataon ang bato na mag-regenerate at mag-adjust ng mga internal na aktibidad. Ngunit kabaliktaran, ang matagal na kakulangan sa tulog ay nagiging sanhi na walang oras ang bato upang makabawi, at sa kalaunan ay madaling humantong sa malalang sakit. Ayon sa isang pag-aral noong two thousand nineteen sa International Journal of Nephrology na kinabibilangan ng four thousand two hundred thirty-eight katao, ang mga natutulog ng mas mababa sa lima oras bawat gabi ay may seventy-nine percent mas mataas na panganib ng pagbaba ng function ng bato kumpara sa mga natutulog ng sapat seven hanggang eight oras. Ang pagtulog ng six na oras ay nagpapataas din ng thirty-one percent panganib, habang ang sapat na tulog ay nakakapagpabagal ng malaki sa bilis ng pagbaba ng glomerular filtration. Ito ay nagpapakita na ang tulog ay tunay na libreng gamot na nagpoprotekta sa bato. Kaya para makatulog ng mahimbing, maaari mong sundin ang ilang gawi na ito. Tamang oras ng tulog. Matulog bago mag alas sepuluh gabi upang samantalahin ang golden hour mula alas sebelas gabi hanggang alas tiga umaga para sa proseso ng paglilinis ng katawan. Iwasan ang electronic screens. Iwasan ang paggamit ng cellphone, T V bago matulog. Sa halip, magbasa ng libro, makinig ng banayad na musika, lumikhang komportableng kapaligiran sa pagtulog. Tahimik, malamig na kwarto, malambot na kama at unan. Bawasan ang pag-inom ng tubig sa gabi para maiwasan ang madalas na paggising para umihi. Huwag gumamit ng kape at tsaa bago matulog. Alam kong maraming matatanda ang hirap matulog, ngunit sa pag-adjust lang ng maliliit na gawi, gagaling ang tulog. At kapag nakatulog ng mahimbing, ang bato ay gumaling, ang katawan ay nagiging malusog at ang isip ay nagiging mas malinaw araw-araw. Pangatlo, wastong ehersisyo para sa pangkalahatang kalusugan.
Upang mapanatili ang daloy ng dugo at matatag na function ng bato. Kaya, bukod sa nutrisyon at tulog, ang araw-araw na ehersisyo ay isang mahalagang haligi na tumutulong sa bato na mapanatili ang matatag na function. Lalo na para sa mga nangangailangan ng pagpapagaling ng bato, ang banayad at regular na ehersisyo ay magdudulot ng maraming benepisyo. Mas mahusay na daloy ng dugo, ang bato ay nakakakuha ng sapat na oxygen at nutrients, kontroladong presyon ng dugo at blood sugar, tamang timbang, at lahat ng ito ay nagpapababang pasanin sa bato. Ang magandang balita ay hindi mo kailangan mag-ehersisyo ng sobra. Ang nga moderate na ehersisyo lang ang ligtas at epektibo. Ang dua puluh tiga puluh minutong paglalakad araw-araw, mabagal na pagbibisikleta, basic yoga, o tai chi ay nakakatulong sa sirkulasyon ng dugo, nagpapatatag ng tibok ng puso, at nakakapagpahinga ng isip. At kapag ang isip ay relax, ang bato at maraming iba pang organo ay gumagana ng mas maayos. Ito ay malinaw na pinatunayan ng agham. Isang meta-analysis noong dua ribu dua puluh tiga ng dua belas pag-aral na kinabibilangan ng satu dua puluh dalapan milyong tao ay nagpakita na ang grupo na mas aktibo ay may sembilan persen mas mababang panganib ng chronic kidney disease kumpara sa mga hindi aktibo. Bagamat maliit ang bilang, sa individual na regular na nag-ehersisyo ay nakakatulong din na mapanatili ang matatag na presyon ng dugo, blood sugar, at mabawasan ang pamamaga. Ito ang mga direktang salik sa pagprotekta sa bato. Ngunit, mahalaga na laging mag-ehersisyo ng nasa tamang antas at regular. Dapat mag-ehersisyo sa antas na nakakapag-usap pa rin at bahagya lang ang pagod. Iwasan ang matinding pag-ehersisyo o biglaang pagtaas ng intensity dahil maaari itong maging sanhi na mas maraming dumi mula sa pinsalang kalamnan ang kailangan salain ng bato. Bago mag-ehersisyo, mag-warm up ng mabuti at pagkatapos, mag-stretch at huminga ng malalim upang maging matatag muli ang presyon ng dugo at tibok ng puso. Ituring ang ehersisyo bilang regalo sa iyong katawan at sa iyong mga bato. Maglaan kahit tiga puluh minuto araw-araw, at malapit mo nang makita ang positibong pagbabago. Mas malusog na katawan, mas mahimbing na tulog, matatag na presyon ng dugo, at mas matibay na bato.
Pangapat, iwasan ang lason. Bawasan ang pasanin sa bato para sa pangmatagalang pagpapagaling. Isa sa mga pinakamahalagang prinsipyo upang maging matibay ang bato ay bawasan ang lason na pumapasok sa katawan. Araw-araw, marami ng dumi mula sa metabolismo ang kailangan salain ng bato. Kung idaragdag pa natin ang alak, sigarilyo, o nakakapinsalang processed foods, mapipilitan ang bato na magtrabaho ng labis, at sa pangmatagalan ay hahantong sa pinsala na mahirap nang ibalik. Alak at sigarilyo, direktang kaaway. Kapag pumasok ang alak sa katawan, nagiging acetaldehyde ito, isang sangkap na nagdudulot ng pamamaga at nakakapinsala sa mga selulang bato. Ang labis na pag-inom ng alak ay nagdudulot din ng dehydration at electrolyte imbalance na nagpapapagod sa bato. Ang sigarilyo naman ay naglalaman ng daan-daang lason tulad ng nicotine at lead na sumisira sa mga ugat ng bato, nagiging sanhi ng arteriosclerosis at nagpapababang daloy ng dugo sa bato. Isang pagsusuri noong dalawang libo at tujuh belas na inilathala sa Kidney International Journal ang nagpakita na ang paninigarilyo ay nagpapataas ng dalawampu't tujuh percent panganib ng chronic kidney disease at ang mga matagal ng naninigarilyo ay may dalawang beses na mas mataas na panganib ng end-stage renal disease. Kaya, ang paghinto sa paninigarilyo at paglimita sa alak ay isang hakbang upang iligtas ang bato. Kung iinom man, ang mga kalalakihan ay hindi dapat lumampas sa isa hanggang dalawang maliit na baso araw-araw. At ang mga kababaihan at matatanda ay dapat mas limitahan at pinakamabuti ay umiwas ng tuluyan. Ma processed foods, ang ma soft drinks, chips, hot dogs, fried foods ay punong asukal, asin, phosphate, additives, at pangkulay. Pinahihirapan nito ang bato na salain ang mga artipisyal na sangkap na ito. Ang soft drinks ay naglalaman din ng phosphoric acid na nagpapataas ng pasanin ng bato, habang ang mataas na fructose ay madaling magdulot ng mataas na uric acid, bato sa bato, at gout. Kaya, limitahan ng husto ang processed foods. Mas piliin ang gulay, isda, at sariwang karne. Magluto sa bahay, at uminom ng purong tubig. Kung nagka-crave matamis, sariwang fruit juice o herbal tea na walang asukal ang mas ligtas na opsyon. Maling paggamit ng gamot, tahimik na panganib.
Maraming gamot, lalo na ang mga pain relievers tulad ng ibuprofen, diclofenac, kapag ginamit ng matagal ay maaaring magdulot ng interstitial nephritis at kidney failure. Ipinapakita ng estatistika na hanggang labing isang percent ng acute kidney failure ay naugnay sa N S A I Ds. Bukod pa rito, ang ilang mataas na dosis ng antibiotics at antifungals ay nakakalason din sa bato. Kaya, huwag na huwag uminom ng gamot ng sarilihin, gamitin ng matagal, o dagdagan ang dosis ng walang payo ng doktor. Kung mayroon kang malalang sakit, dapat kang makipag-usap sa doktor para sa mas ligtas na paraan ng paggamot, halimbawa, physical therapy o topical medications. Sa madaling salita, sa hakbang na pag-iwas sa lason, tandaan ang tatlong bagay. Iwasan ang sigarilyo, limitahan ang alak, bawasan ng husto ang processed foods, at huwag abusuhin ang gamot. Ang bawat tamang pagpili, pagtigil sa isang sigarilyo, pag-iwas sa isang soft drink, pagsunod sa resetang gamot, ay isang malaking regalo sa bato ngayon at sa hinaharap. Panglima, halimbawang menu at iskedyul ng pamumuhay. Suporta sa pagpapagaling ng bato. Sa hakbang na ito, ibabahagi ko ang isang halimbawang iskedyul ng pamumuhay at menu para sa isang araw batay sa prinsipyo ng masustansiyang pagkain, banayad na ehersisyo at sapat na pahinga. Ito ay isang gabay para sa iyo na ire-refer at ayusin ayon sa iyong personal na gawi. Ngunit naniniwala ako na kung susundin ito, ang kalusugan ng bato at ng buong katawan ay mapapabuti ng malaki. Umaga, pagkagising, uminom ng isang baso ng maligamgam na tubig, two hundred to two hundred fifty mililiter upang makabawi ang likido pagkatapos ng magdamag, simulan ang digestive system at sirkulasyon. Pagkatapos ng twenty minuto, mag-almusal ng malabnaw na oatmeal na niluto sa gatas ng halaman na may ilang hiwa ng mansanas o peras o whole wheat bread na may palaman na peanut butter. Iwasan ang almusal na mayaman sa mantika, asin. Pagkatapos kumain, maglaan ngang twenty to thirty minuto sa paglalakad o banayad na ehersisyo sa maagang sikat ng araw na makakatulong sa sirkulasyon at makakapagbigay ng vitamin D para sa buto at bato. Tanghali. Ang tanghalian ay dapat na masustansya ngunit magaan pa rin. Ang iminungkahing menu ay malambot na brown rice, nilagang gulay, steamed tokwa o steamed fish, na may kaunting asin at natural na pampalasa. Ang isang baso ng malabnaw na gulay na sabaw ay napakabuti rin pagkatapos kumain. Magpahinga nga fifteen to minuto upang makabawi ng enerhiya ang katawan, makatulong na mapanatili ang matatag na presyon ng dugo, at mabawasan ang stress. Hapon-gabi, bandang alas empat koma lima ng hapon, maaring mag-ehersisyo ng Tai Chi, light yoga, o simpleng paghahalaman, paglilinis ng bahay. Ang ehersisyo sa hapon ay nakakatulong sa pagkonsumo ng enerhiya, pagkontrol ng blood sugar, at mas madaling makatulog. Gabi, dapat kumain ng maaga, bandang alas nine gabi. Maaring kumain ng malabnaw na lugaw na may gulay, o one quarter cup ng brown rice na may nilagang gulay. Iwasan ang piniritong pagkain at mataba na karne. Iwasan ang pagkain ng masyadong gabi. Kung nagugutom, maaring uminom ng mainit na gatas na walang asukal o kumain ng isang maliit na mansanas bago mag-alas dalapan gabi, bago matulog. Bandang alas sembilan gabi, iwasan ang mga electronic device, maglaan ng ilang minuto sa malalim na pahinga, makinig ng musika, o mag-meditate para makapagpahinga. Subukang matulog bago mag-alas puluh gabi upang magkaroon ng oras ang bato at katawan na gumaling ayon sa kanilang biological rhythm. Sa madaling salita, ang isang araw na may masustansiyang pagkain, wastong ehersisyo, at sapat na pahinga ay magiging matibay na pundasyon upang maging mas malusog at matibay ang bato araw-araw. Tiwala sa maliit na hakbang, tunay na kalusugan ang kikitain. Mahal kong kababayan, ang pagpapagaling ng bato ay hindi isang himala na nangyayari sa isang araw o dalawa, kundi resulta ng pagtitiyaga at maliliit na gawi araw-araw. Habang tumatanda tayo, humihina ang kalusugan ng bato. Ngunit kung sisimulan nating baguhin ang lifestyle ngayon, lubos nating mapapabagal o kahit mapabuti pa ang function ng bato. Bawat masustansiyang pagkain na mababa sa asin, bawat tamang oras ng tulog, bawat banayad na paglalakad, bawat baso ng maligamgam na tubig sa umaga ay isang ladrilyo na bumubuo sa kuta ng kalusugan. At ang pangunahing punto ay hindi ang gumawang marami, kundi ang gawin ito ng regular. Kapag kumain ng tama, sapat ang tulog, sapat ang ehersisyo at iniiwasan ang lason, magkakaroon ng pagkakataon ang bato na mag-regenerate ng natural. Ituring ang bato bilang isang tahimik na kasama na ngingiti kapag pinili mo ang tubig kaysa sa soft drinks, maagang matulog kaysa sa magpuyat. Ang pagbabago ay maaring hindi agad makita, ngunit sa loob ng ilang linggo, ilang buwan, tiyak na mararamdaman mo ang malinaw na pagpapabuti, masarap kumain, mahimbing na tulog, matatag na presyon ng dugo, at nababawasan ang pamamaga.
Umaasa ako na ang mga ibinahagi ko ngayon ay nagbigay inspirasyon sa inyo upang simulan ang paglalakbay sa pangangalaga ng bato. At huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa Doctor Renato Bagani Official Channel para sa marami pang kapaki-pakinabang na tip. Maraming salamat, paalam at hanggang sa susunod na mga video.